Hello everyone! Magtutour na naman po tayo sa Museum of Coastal Defense. Iikot-ikot na naman po tayo dito. Samahan niyo po kami. At kung paano po pupunta dito, simula po tayo sa Shau Kei Wan Station, Exit B. Pero mas madali po yung Exit D one. Paglabas nyo, diretso lang po, mga ilang minutes lang. Tapos meron pong elevator, paakyat dito sa itaas. Picture, picture! Ginawa pala ito noong eighteen eighty-seven ng mga British. Kaya lang nasira ng, ano, ng bagyo noong twenty eighteen. Tapos, eh, nirenovate nila ulit. Tapos, binuksan nila noong November twenty-three, twenty twenty-two. Nung pumunta kami dito, libre pa. Pero ngayon parang may entrance na yata na sampo. At dito sa loob makikita yung history ng Japanese invasion of China noong panahon pa ng World War Two. Ito yung maliit na tunnel pero mahaba. Para po ito kasing underground na nasa ilalim. Yan, ito po. Tapos ito yung mga gamit nila doon. Yung mga baril nila, samurai, yung mga damit, mga helmet, protection sa tear gas, lalagyan ng tubig, at saka parang may movie din dyan sa loob na parang film na pinapakita nila kung paano sila nakikipaglaban noong panahon ng digmaan. At saka ito, mga gamit pa rin nila, mga puspuro nila, andito pa oh, na-preserve talaga nila yung mga, mga bala, uh, mga ano nila dito oh, mga ba- bote yata ito, parang bote ng alak or hindi ko lang alam kung ano. Mga bala sa kanyon, makikita mo dito, yung mga map nilang ginagamit noon, nandito rin, nakapreserve lahat dito. At ito naman yung lalagyan nila ng pagkain, at saka ito naman yung bala nila ng kanyon. Tunay po yan, preserve po talaga nila dito. At saka yung binocular, yung compass, at saka meron din silang restaurant dito sa itaas. Ayan, pag gusto niyo ng merienda, meron po sila. Ayan, dito. Affordable po siya, mura lang. Marami po kayong mapagpipilian kung ano po yung gusto niyo. Meron din silang mga kanin, ulam, nandito rin po. Pero kung gusto niyo lang ng snack, eto, simple lang, busog na. Tapos, sa pag-uwi, ito po yung madadaanan niyo dito sa ibaba. Meron po siyang seaside na view. Marami pong mga lugar dyan na pwedeng magpa-picture-picture. Maganda po ang view dito.
Wow.
Kaya hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood ng maikling tour na ito. Paalam!